Day, puno-puno si Mr. Bin. Ako, napakadami mga day. Dali lang. Sandali lang at sisisirin natin ito. So, ayan mga day. Nakaakyat na rin ako dito. Lala, ang ganda oh. Ang ganda mga day. Kunin natin yan. Ay, ang daming strawberry. Wait, magka-gloves ako. Ayan. Oh, may butter. Kunin natin yan, butter. Ayan na tayo mga day. Kalkal, sige. Ara na. Kakakaw na niya, oh. Kalkal, sige, kalkal. Ayan, luminaw na. Ay, nako, sayang yung chicken, oh. Nabutas. Kunin natin yan. Tinapay, kunin natin yan. Ay, hindi ko na alam ang kukunin na lang dito sa dami. Sobrang dami, mga day. Sobrang dami. Ayan, kuha tayo ng strawberry. Naku, ang dami nilang tinapon ng mga ganito, mga day, oh. Oh, bagong bago pa. Ang daming ganito, mga day. Ang dami. So, ayan, mga day. Kita niyo ba kami, day? Mga day, nilagay ko kayo sa taas. Oh. Shopping dito, mga day. Ito, dalawa yung namamasura. Ang dami na nating kalaban. Madami na sila. Ito, ba't ang dami nilang tinapon na ganito? Chicken na sandwich. Pwede yung bakalan bukas niya. Sandwich lang. Ito rin.
Pwede ko magbakal mo kaya.
Ano?
Pwede ko kaya magdala
Strawberry? Diyan ako. Day, oh. Meron tayong crumpets dito. Ito na yung kahon. Nalagay ko dito yung hindi na kaya.
Gatas. Yan yung, ito yung parang evap natin sa Pinas. Mga day. Ang dami ng strawberry.
Ano, gusto mo?
Umuulan ng strawberry. Sige, paki sa nasa inyo mama. Ano to? Ay, naku, ayoko na ng salami. Ay, pagtingin tayo. Ang dami nilang tinapon ngayon mga day. Bakit kaya? Sayang to. Oh. Masarap pa naman to. Sayang. Uy, tignan niyo mga day yung kamatis. Napakagandang kamatis, oh. Fresh na fresh. Kunin natin yan. Tsaka yan. Yan, buksan natin. Dito na tayo sa bin number 2. Buksan natin. Ay, lusak na ang ano, kalimutan ko magdala ng tray ng itlog. Ay, may nalusak na isa, dalawa. Ayusin natin sa bahay yan. Ay, chichirya. Ay, may chichirya. Mga day, ang daming chichirya. Ang daming chichirya. Yan, dito natin nalagay yung mga lahar natin. Ay, mga day. Ay, ang laki ng karne. Sayang.
Ano yan?
Kunin natin to. Sayang.
Sabon?
Sabon, 4 na kilo. Oh, ayun, oh. Uy, wow. Uy, may hotdog. Kailan may itang ebon hotdog? Ay, wow, isang kahon na ganito, mga day.
Kulang kulang.
Laki mo lang. May bacon na naman tayo. Swerte tayo ngayon, ha. May na-jackpot tayo ngayon, mga day. Ano ba to? Ay, sayang naman yan, oh. Ang masarap pa naman. Ano yan ako? Laruan.
Ano ba to? Ay! Wow! Mga day! Mga day! Oh, na. Plastic natin na black. Yan. Very good. Ay, very good si Inday. At si Junakis.
Ayan, at nakapulot tayo ng ganito mga Mars. Pleasure gel for women. Ay, ay, ay. Ano ba to? Paano ba gamitin to? Sino sa inyong nakakaalam nito mga Mars? Pa-comment naman dyan sa may nakakaalam. Interested si Inday. May ganun. Uy, charot lang ha. So, eto na ang mga naharbat natin for today mga Mars. Ayan, napakadami nating harbat ngayon. Gina-jackpot na naman si Inday. So, ito, may nakuha tayong ganito. May nakuha rin tayong itong peanut butter chocolate bar. Ayan, may nakuha rin tayong parmesan cheese. May nakuha rin tayo nitong tatlong crumpets. Anim ang laman. Hotdog franks. Ayan. Tapos cocktail franks. Ito yung maliliit. May nakuha rin tayo nitong crochet. At may mga chichirya tayong nakuha. Mga maliliit na chichirya. Para sa ating mga junakis. So, may nakuha rin tayo nitong chorizo. Ayan, dalawang laman.
May nakuha rin tayo nitong butter chicken naanwich. Ima-microwave lang siya mga Mars. Lagay lang sa microwave, pwede na siyang kainin. Yan, so nakasampu tayo niyan. Meron din tayong nakuha nitong tomatoes. May nakuha rin tayo nitong prosciutto, spaghetti bolognese, schnee. May nakuha rin tayo nitong original spread butter. Ayan, may nakuha rin tayong isang box nitong Kirk's. Meron din tayo nitong melting egg. Ilalagay yan sa, kunyari, sa milk ng mga bata. Tapos ihulog lang yan sa cup nila. Meron din tayo nitong nakuhang parang evap natin. Isang toy. Ayan, so may nakuha tayo nitong vegetable samosas. Ayan, ang dami nilang tinapon ng mga ganito mga Mars. Lulutuin lang yan sa air fryer. So, may nakuha rin tayo nitong corned beef. Ayan, ang laking tipak ng corned beef, oh. May nakuha rin tayo nitong middle bacon. Ayan, may isang egg din tayo nakuha. At itong mga 7 na strawberries. Ayan, may nakuha rin tayong tinapay. At meron din tayo nakuha nitong Almat Laundry Powder. Ayan, 4 kilograms. 4 kilos mga Mars. Ang dami. Matagal ko nang gagamitin yan. May nakuha rin tayo nitong Almat Fabcon. Ayan. 4 liters din siya mga Mars. Oo. So, ayan. Kompletos recados na ang ating panglaba. Thanks for watching. Bye!